Ang pagiging kaibig-ibig ay isang key quality. Ginagawa ka nitong mas kaakit-akit at mas masayang makasama. Pinapataas din nito ang iyong mga pagkakataong magkaroon ng makabuluhang mga relasyon, kumita ng mas maraming pera, at kung ikaw ay isang negosyante, matulungan ka na bumuo ng mas matatag na negosyo. At habang mayroong hindi mabilang na mga tips at tricks sa kung paano pagbutihin ang iyong mga kasanayan sa lipunan at maging mas kaibig-ibig, mas madalas kaysa sa hindi, ang mga maliliit na bagay ang maaaring gumawa ng pinakamalaking pagbabago. Ang pinakamagandang bahagi ay hindi nito ikokompromiso ang iyong pagiging tunay at tutulungan ka na makisama sa iba at makagawa ng magandang impressions sa kanila. Kaya ito ang sampung maliliit na bagay kaya nagiging madaling magustuhan ang isang tao. Number one. Maayos na bumabati sa mga tao. Gusto ng mga tao na makasama ang mga taong nagbibigay ng positibong vibe at pinaparamdam sa kanila na welcome sila. Kaya mas malamang na maakit sila sa'yo kung nakikita nilang madali kang lapitan. Ang ilang simpleng kilos tulad ng isang mainit na ngiti at isang magiliw na pagbati ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Kahit na hindi mo kilala ang ibang tao, ang isang magalang na pagpapakilala ay magpapadama sa kanila na maging komportable para makisali sa conversations. Number two. Nagpapakita ng tunay na interes. Ang bawat tao ay gustong makaramdam ng pagpapahalaga. At kapag nagsisikap kang magpakita ng tunay na interes sa sasabihin ng mga tao, pinapaalam mo sa kanila na nagmamalasakit ka. Kung ito man ay pagtatanong tungkol sa kanilang araw, sa kanilang pamilya, o mga hobby, ang paglalaan ng oras upang makinig ay nagbibigay daan sa mga tao na magbukas at magbahagi ng higit pang impormasyon tungkol sa kanilang sarili. Ito ay hindi lamang nagpapalakas ng kanilang kumpiyansa at nagpapagaan sa kanilang pakiramdam, ngunit ginagawa ring mas madali kang magustuhan. Number three. Nagsasalita ng positibo tungkol sa iba. Ang paraan ng iyong pagsasalita tungkol sa iba ay maaaring magkaroon ng impluwensya sa kung paano ka nakikita. Kapag nagsasalita ka ng maganda sa isang tao, iuugnay din ng mga tao ang mga katangiang yon sa iyong personalidad. Halimbawa, kung ilalarawan mo ang isang tao bilang tunay at mabait, iisipin ka rin ng mga tao bilang tunay at mabait. Makakatulong ito sa iyo na bumuo ng mga relasyon at lumikha ng isang positibong reputasyon. Isa rin itong magandang paraan para maging komportable ang mga tao sa paligid mo. Siyempre, ang kabaliktaran ay totoo rin. Kaya naman mas mabuting umiwas sa chismis at pagsasabi ng masama sa iba.
Number four. Ine-emphasize ang mga halaga at interes. Sinusubukan mo mang makibagay sa iyong mga katrabaho o makipagkaibigan sa iba, ang paghahanap ng pinagkakasunduan nyo ay makakatulong sa iyong makaugnay. Ito man ay hilig sa adventure, pagkakaroon ng parehong libangan, o pagmamahal sa mga pets katulad ng mga pusa. Kapag nagbabahagi ka ng mga katulad na interes, ideya o karanasan, makakatulong ito na lumikha ng mas malakas na koneksyon. Nagbibigay ito sa iyo ng mapag-uusapan at maaaring gawing mas madali at mas enjoyable ang mga pag-uusap. Number five. Medyo touchy. Ang pisikal na pakikipag-ugnayan ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan sa mga sitwasyong panlipunan. Ang isang banayad na pagpindot sa braso o isang mahinang tapik sa likod ay maaaring isang bagay na magpapagaan sa pakiramdam ng isang tao. Pero mahalagang maging maingat sa oras at sitwasyon kung naaangkop ba ang pisikal na pakikipag-ugnayan. Pag sumobra ay nakaka-overwhelm. Ngunit ang isang banayad na tapik dito at doon ay maaaring maging mas komportable sa mga tao sa paligid mo. Number six. Humanap ng mapagtatawanan. Ang pagtawa ay isang bonding agent at makakatulong sa mga tao na maging mas malapit sa iyo kahit na hindi ka nila lubos na kilala. Maaari din itong gawing mas kaibig-ibig ka. Kapag nakikipag-usap ka sa isang tao, subukan maghanap ng mga pagkakataon upang tumawa ng magkasama. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbibiro o pagkikwento ng mga nakakatawang kwento, o kahit sa pamamagitan lamang ng pakikipag-eye contact at pagngiti kapag may nangyaring nakakatawa. Ang sama-samang pagtawa ay nagpapahiwatig na kayo ay nakasync, na tumutulong na maramdaman ang pagiging close at mas nakaka-relax sa isa't isa. Number seven. Mabait at nag-aalok ng tulong kapag kailangan. Karaniwang naa-appreciate ng mga tao ang pagiging bukas na magbigay ng tulong, kahit na ito ay isang bagay na maliit tulad ng pagbibigay ng mga direksyon o pagkuha ng mga nahulog na gamit. Ang isang simpleng gawa ng kabaitan ay malaki ang maitutulong sa pagpapakita na ikaw ay maalalahanin at handang gawin ang iyong paraan para sa iba. Dagdag pa, kapag tinulungan mo ang isang tao, madalas niyang ibabalik ang pabor at maaari itong maging kapaki-pakinabang para sa inyong dalawa sa katagalan. Ito ay isang win-win situation na maaaring magdala ng mga tao sa iyong buhay at gawing mas malamang na isipan ka ng mabuti.
Number eight. Nagpapakita ng pasasalamat at appreciation. Ang pagpapahayag ng pasasalamat ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kung ano ang tingin at pakiramdam ng iba tungkol sa iyo. Ang mga tao ay may posibilidad na humanga at igalang ang mga naglalaan ng oras upang ipakita ang kanilang appreciation sa ginagawa ng iba para sa kanila. Gaano man kaliit ang kilos, ang pagkilala sa kilos ay magpapagaan ng pakiramdam ng mga tao tungkol sa kanilang sarili at malaki ang maitutulong nito sa paglikha ng mga positibong impressions. Number nine. Nananatiling magalang kahit hindi sumasang-ayon. Ang pananatiling magalang kapag hindi ka sumasang-ayon ay mahalaga sa paggana ng mga relasyon at pagtiyak sa mga taong katulad mo. Ito ay isang indikasyon na ikaw ay bukas sa iba't ibang mga pananaw at ideya at handang maglaan ng oras upang maunawaan ang mga pananaw ng iba. Bukod dito, nagtatakda ito ng positibong tono para sa pag-uusap na ginagawang mas malamang na ang lahat ay mananatiling sibil at makakamit ang isang kasunduan na kapwa kapaki-pakinabang. At number ten, mapagkumbaba at handang umamin kapag nasa mali. Sa isang mundo kung saan ang lahat ay gustong maging tama, ang pagiging handa na aminin kapag ikaw ay mali ay ginagawang mas kahanga-hanga ka. Kapag nagpamalas ka ng pagpapakumbaba, ipinapakita mo na mas mahalaga ang katotohanan kaysa sa pagiging tama. Naghahatid ito ng katapatan at sincerity sa mga nakapaligid sa iyo na ginagawang mas malamang na magtiwala at igalang ka nila. Ang pagiging likeable ay maaaring maging natural sa lahat, ngunit tiyak na ito ay isang bagay na maaaring praktisin. Sa pamamagitan ng paglalapat ng mga maliliit na bagay na ito sa iyong pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan, maaari mong gawing mas approachable at mas kasiyasiya kang kasama. Sa kaunting pagsisikap at pasensya, maaaring masurprise ka sa kung gaano kahusay tumugon ang mga tao sa iyo. Nga pala, palagi ka bang tinitignan pag lumalabas ka? Panoorin mo dito kung bakit.